Good morning guys! Welcome back sa ating channel, Daddyskarte. So ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano magtining ng mga bulaklak ng tambis. Kailangan natin guys magtining kasi para mas maganda yung bunga, resulta ng bunga ng tambis. Kasi pag walang tining, maliliit yung bunga, tapos halos hindi mapakinabangan kasi mababali yung sanga. So let's go guys. So guys, yung tambis oh. Ang daming bulaklak guys. Ayan oh. Abi, sobrang dami guys. Itong iba na tining ko na to kagabi. Ayan. Nakapalibot yan guys. Ito. Kahit saan guys may bulaklak. Ito sa taas oh. So, yan pa guys oh. Yung iba na tining ko na yan. Yung iba hindi pa. So, ang purpose ng tining guys, para malusog yung bulaklak. Tsaka, ano, hindi siya mabali. Gaya nito guys oh. Itong sanga na to, napakaliit na sanga. Itong liit oh. Ang liit ng sanga na to. Siguro mga kalahati ng lapis. Ang laki niya. Pero yung bulaklak niya, bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ito pa sa dulo. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 4, 5, 6, 7, 48, 49. Imagine guys, 49 ito. 49 na bunga ang dadalhin nito. So paglaki nila guys, siguradong mababali yan. Walang ano, maiiwan. So ipagpalagay lang natin guys nga siguro 10. Minimum rin guys, 10 isang kilo. So kung ito ay 49, nasa mga 5 kilos. Imagine guys, 5 kilos ito. Napakaliit na sanga. Sigurado mababali yan. Lalo na pag may hangin. So ang gagawin natin guys, itining natin to guys. Tanggalan natin yung ibang mga bulaklak. So ganito magtining. Ito tatlo, dikit-dikit sila. Iwan mo lang yung isa.
Huwag kang masayangan guys na hindi mabuong bunga, na kukunti lang bunga. Kasi napakadami pa nito. At saka ilalaglag rin naman nila yan guys pag hindi nila na-support. Tapos kawawa yung puno. Yan. Ah, dalang Brad. Itong tatlo. Tirahan mo ng isa. Ah, isa na lang natira. Yan. Ito, tatlo, isa lang. 4, 5, 7, 8, 9. Ito pa. So, ayan guys, natining ko na guys. Tingnan nyo to. So natirahan na lang ng mga 20 piraso. Ayan oh. Ito dating tatlo, isa na lang. Ito tatlo, isa na lang. So tatlo na lang sila sa isang, ang tawag nito stock, isang bunga na lang. Hindi sila dikit-dikit. Ito meron to dito. So magdikit niyan sila. Tinanggal ko. Ito paglaki nito magkakadikit to. Pero di bali na kasi medyo mas malayo sila kaysa dito talaga sa katabi. So medyo konti na lang sila guys, pero marami pa rin yan. So out of 49, 20 ang natira, 29 yung natanggal. Yan guys, pag hinayaan mo, malalaglag din yan. Iabot nila yung iba kasi hindi nila masustain kasi napakarami. So kung ilalaglag nila, ikaw na lang ang laglag. Ikaw na lang magtanggal kasi mas masunod pa yung gusto mong shape o gusto mong itirang, halimbawa, ito tatlo. So pag sila naglaglag, baka ito ang ilaglag nila o itong sa kabila. Itong tatlo magpatuloy. So ikaw na lang para mas matira yung gusto mong itira. Mas maganda yung kalalabasan. So ito guys, ang dami ko nang tining oh.
Sobrang dami ng bulaklak, guys. Kawawa naman kasi yung puno. Maubos yung kanyang sustansya. Maubos yung kanyang enerhiya sa pagdala ng napakaraming bunga. <clears throat> Yung rambutan sa amin, guys, kasing laki na ng puno ng niyog. Namatay, guys, kasi nabali ang puno. Nahati sa dalawang piraso. Nahati, namatay. Kasi sobrang dami ng bunga. So, ang dami na yan, guys. Pero ang dami pa rin natira. Ito. So, ayun guys, salamat sa panonood. I hope may natutunan kayo. So, yun yung kahalagahan, guys, ng pagtithining. Una, para hindi magsiksikan yung bunga, mas maganda yung resulta, mas malaki, mas malusog. Tapos, hindi mababali yung sanga. Tapos pangatlo ay hindi maubos ang energy ng iyong puno. Kasi yung iba, yun ang sanhi ng pagkamatay, lalo na sa durian, guys. Isa yun sa sanhi ng pagkamatay ng durian. Sobrang dami ng bunga, maubos yung kanilang enerhiya sa puno. So, thank you guys for watching. I-update ko kayo pag nabuo ng mga to. Pero yan, marami pa yan. I'm sure may mababali pa dyan na sanga. Bye bye.